Hi guys! Welcome sa aking YouTube channel. Today, pag-uusapan natin ang pinaka-unique at fun ride ni Honda, ang Honda Navi. Kung naghahanap ka ng maliit pero astig na motor, baka itong motor na to ay swak sa'yo. Tara, silipin natin yung full specs. So tignan natin ang kanyang engine and performance. Ang Honda Navi ay mayroong one hundred nine c c, four-stroke air-cooled, S O H C, two valves at may maximum power na five point eight kilowatts at seven thousand five hundred R P M at may torque na eight point nine one newton meter of torque at five thousand R P M. Considering na hindi ganun kalakas yung specs at power output nitong motor na to, ay hindi mo naman to pang re-racing-racing sa kalsada. This motorcycle is only good for daily commuting and for short rides. Sa fuel efficiency naman, ayon sa website ng Honda, ay umaabot ito ng forty-eight point four kilometer per liter, which is parang malakas yung kanyang konsumo sa one hundred ten c c na motor. Pero ang totoo niyan, matipid na yung forty-eight point four kilometer per liter kasi itong motor na to ay hindi naman fuel injected. Carb type pa din itong motor na to. Doon naman tayo sa kanyang transmission and suspension. Baka akalain nyo na itong motor na to is dekadena dahil sa kanyang itsura. Pero ang totoo niyan, naka-C V T itong motor na to. Nasanay kasi tayo doon sa mga ganitong looks na naka-semi-manual or semi-automatic na merong kambyo. Itong Honda Navi, hindi ito yung typical na scooter na nakikita natin sa kalsada na may gulay board at halos magkakapareho lang yung itsura ng mga scooter ngayon. Pero itong Honda Navi, hindi mo mapapagkamalan na scooter tong motor na to. Sa suspension naman sa may bandang harapan is naka-inverted telescopic fork tayo. So maganda yung ginawa ni Honda dito na ginawa niya ng inverted telescopic fork itong Honda Navi. Doon naman sa kanyang likuran meron tayong monoshock. So yung monoshock niya hindi nakalagay sa gitna, nakalagay siya doon sa may bandang left side kung nasaan yung kanyang C V T. So yung itsura ng shock niya is parang traditional lang din, wala itong sub-tank, pero nakalagay naman doon sa description ng Honda doon sa kanilang website na very durable itong suspension na nilagay nila sa bandang likuran. Pagdating naman sa preno is naka-drum brake lang siya, both front and rear. So sadly wala tayong disc brakes dito sa motor na to, pero justifiable naman yung ginawa ni Honda kasi one hundred ten c c lang motor na, hindi gaano ganun kalakas itong power output niya. So I think yung dalawang drum brakes is good enough to stop yung power output nitong Honda Navi. Pero sana ginawa na rin ng Honda na disc brake yung kahit yung sa harapan lang na part. Pagdating naman sa gulong, both front and rear ay tubeless na din. Sa kanyang harapan na gulong is twelve inches na mayroong ninety ninety na sukat. At doon naman sa kanyang likuran is meron lang ten inches na mayroong ninety over one hundred na sukat. For reference guys, magkapareho lang sila ng Suzuki Burgman na mayroong twelve inches sa harap at ten inches sa likod na gulong. Doon naman tayo sa kanyang weight. Yung bigat ng motor na to is nasa one hundred four kilograms lang. So magaan lang siya guys, perfect for beginners na gustong matuto magmotor. Ang kanyang seat height naman is nasa seven hundred sixty-two millimeters lang. So mas mababa ito ng kaunti kumpara sa Click one two five na mayroong seven hundred sixty-nine millimeters, which means abot ito ng average typical rider dito sa Pilipinas. Kung mataas pa rin sa'yo yung seven hundred sixty-two millimeters, merong dalawang solusyon dyan. It's either patabasan mo yung kanyang upuan or magsuot ka ng mas mataas na sapatos. Sa ground clearance naman ay merong one hundred forty-eight millimeters. So all goods na to kung dadaan ka sa light off-roading or dun sa mga medyo hindi patag na kalsada. Wag lang dun sa medyo mabato talaga. Very safe na din yung kanyang ground clearance. Mas mataas pa to doon sa N MAX V three kasi yung N MAX V three nasa one hundred twenty-five millimeters lang. Sa kanya namang engine oil capacity is meron lang itong eight hundred milliliters. So ibig sabihin, mas matipid ang maintenance nito pagdating sa change oil. Isa din pala sa napaka-unique dito sa Honda Navi is meron na siyang storage dun sa kanyang ibaba. Uh, na sana parang dun sana yung engine kung normal na motor siya or hindi siya scooter type. So doon nila nilagay yung kanyang storage box sa bandang ilalim. Yung storage box ng Honda Navi is hindi ganun kalakihan. Nasa fifteen liters lang siya. So at least pag namalengke kayo, para paglagyan mo ng mga pinamili mo or lunch box na baon mo papuntang trabaho or papuntang school. So at least nilagyan nila ng ganun. At least kahit papano meron kang paglalagyan. Isa din sa maganda dito sa Honda Navi is yung kanyang fuel tank is nasa harapan na. Hindi na siya nasa under seat. Hindi mo na kailangan bumaba sa motor pag magpapagasolina ka. So very convenient na nilagay nila sa may bandang harapan. So doon sa overall look ng motor, uh, hindi mo aakalain na scooter siya. So maliit lang siya, good for beginner, beginner friendly na motor kung saan pwede kang mag-practice. So one hundred ten c c lang to, hindi ganun kalakas yung kanyang power output. Matipid na rin sa gasolina considering nakakarburador pa tong motor na to. So doon sa kanyang itsura guys, again, it's very subjective at kayo nang bahala kung ano yung masasabi nyo dito sa motor na to. But itong motor na to ay merong target audience yan. Meron silang pinipiling audience. So kung ikaw ayaw mo ng walang disc brakes, ayaw mo ng walang A B S, so hindi para sa'yo tong motor na to. But kung ikaw yung tao na naghahanap lang ng masasakyan for daily rides or for daily commuting, papunta sa work or papunta sa school, which is hindi, hindi mo pang long ride tong motor na to, itong Honda Navi is very very good na motor para sa'yo. Kasi unang-una, Honda yan, very reliable brand pagdating sa mga makina. So asahan mo na tatagal yung motor as long as na may maintenance natin na maayos. So guys, that's all for the Honda Navi one hundred ten c c, and catch you guys on the next video. Ride safe and God bless.